Ano kaya ang dahilan niya? Bakit niya bigla itong sinabi ng para bagang sa warnings mismo ng kanyang executive order, wala siyang kasiguraduhan kung saan kukunin ang pera?
Parang padalos-dalos, no, Manong Ted? Halatang-halatang may kaba sa Pangulo dahil katulad ng sinabi ko, itong mga salary adjustment na to, ang pension adjustment, ay naging very political at nakikita natin ngayon sa kasalukuyang sitwasyon na talaga sigurong may pangamba ang Pangulo at gusto niyang mapasigurado ang patuloy na suporta ng military and uniformed personnel sa kanya, kaya nagkaroon ng adjustment sa salary. Yun lamang ang nakita kong very obvious reason kung bakit nagkaganito at biglang inihabol. Kasi patapos na ang budget process and then end of the year, biglang magpo-propose ng adjustment ng 3 years at walang malinaw na paglalatag at analysis kung paano ba ang magiging implication nito sa overall fiscal position ng bansa.
Tax ang ina mo, bantayan mo, huwag hayaang lustayin ng mga politiko. Yung perang yan, pinaghirapan mo, susubo mo na lang, ninakaw pa sa'yo.